Paggising ko ho kanina, dumiretso ho ako sa kwarto niya. Tapos po sinubukan ko po siyang gisingin pero talagang wala ho eh.
Ipapa-autopsy natin ang bangkay. Pero malinaw na namatay sa atake sa puso. Katulong ka ba kamo dito?
Nursing aid po.
May pamilya ba sa rito na pwede natin abisuhan? Baka naman may contact number ka.
Wala po. Mag-isa lang po sa buhay si Senyora. Tanging ako nga lang ho yung umaasikaso. Nagmamalasakit ho sa kanya eh.
Bago yumao si Senyora Carmen ay kinausap niya ako. May inuutos siya sa akin. Gusto niya gumawa ako ng dokumentong magpapatunay na kamag-anak ka niya.
Para saan po?
Iniwan niya sa pangalan mo ang lahat ng kanyang ari-arian. Sa'yo niya pinamana ang lahat.
Hindi naman mahirap yung hinihiling mo. Kaso nga lang paunahan na kita. Medyo mahal ang proseso at saka operasyon. I mean, we're talking about major surgery here. So,
Magbabayad ako kahit magkano.
kailan mo gustong umpisa ng operasyon? Dahan-dahan lang ah. May konti pang pamamaga at saka bruising. So, in a few days siguro, wala na yan.
Dok, gustong-gusto ko na makita yung mukha ko eh.
Sigurado ako matutuwa ka sa resulta. Ito na ang simula ng pagbabago ng buhay mo. Kung dating nilalait ka ng mga tao, ngayon, titingalain ka na at hahangaan ka nila. Magiging magandang maganda ang tingin nila sa'yo.
Unti-unting mararating, kalangitan at bituin, unti-unting hina.